Ano?
Bilisan natin! Bilisan natin!
Lalaban pa kayo? Sige, ipakita mo yung tapang mo! Ano ngayon, ha?
Sige! Putok mo yan! Babalik ka sa kulungan! Dali!
Para saan? Trespassing ka kaya? Private property ko to! Pwede kitang barilin at walang mangyayari sa akin dahil sasabihin ko self-defense! Hindi ba yan tinuro sa'yo ng abogado mong kalaguyo?
Ang galing mo talaga magplano, ha? Basta masama!
Mas magaling sa'yo dahil pumunta ka dito na walang plano, pinagbibintangan ako na walang basehan!
Te, pumunta kami dito dahil may hinahanap kami, may gusto kaming tanungin sa'yo.
Gusto ko po sana namin tanungin tungkol kay baby girl.
Ang random mo naman. Anong pakialam mo kay baby girl, ha?
Saan mo dinala si baby girl, ha? Asan siya?
Wala kang pakialam doon. Bakit mo tinatanong?
Dahil naawa ko sa bata, napakabalas naman niya na ikaw yung naging nanay niya.
Wow! Galing sa'yo? Ha? Libby, ipamukha mo sa magaling mong nanay kung gaano siya kawalang kwenta.
Mami, tumigil ka na! Saka pwede ba? Huwag kang nakikinig sa princess na yan! That girl is a curse!
Ikaw ang dapat hindi makinig kay Divina. Tingnan mo nga siya. Sarili niyang anak, hindi niya kayang mahalin. Ikaw pa kaya?
Tumigil ka dahil wala kang alam.
Sige!
Tama na po, itigil na po natin to. Wala na po dapat magkasakitan.
Sige na, Mami.
Naalis na lang po kami. Sige na, Mami. Pabayaan mo na sila. Sige na, alis na natin tayo.
Hindi. Pagbabayaran nila pagsugod nila dito. Lalo nitong princess na to.
Divina, wag! Huwag mo saktan si Princess!
Tay, huwag kang lalapit, princess! Dito ka lang! Bakit, Dado? Bakit hindi ka pwede saktan ng anak mo? O anak mo ba talaga siya? Ang dami mong nililihim, ang dami mong tinatago!
Tumahimik ka na!
No! Hindi ako titigil hanggat nalalaman ko ang totoo! Anak mo ba talaga si Princess? Ha?
Divina, wag! Huwag mo patayin ang sarili mo, anak!